Yan mga boss, oh. Dito tayo ngayon ulit. Shout out sa inyo dyan. Yeah, geng geng. Dito tayo sa ating manukan. Yan. Oh. Kung sino mang gustong sumali dyan sa ating ending card, PM nyo lang ako. Yan. I-search nyo lang sa aking YouTube, sa aking Facebook page or aking Facebook. Sa aking Facebook main account ko. Era Ado Ronald. Yan, ang profile ko ay kasama ko yung panganay kong anak. Yan, PM nyo lang ako doon. Yan, automatically sasagutin ko kayo kaagad. Meron tayong pa-ending card. Ayan, mga pangsalang natin, no. Basta PM lang kayo sa akin para ma-accept ko kayo at sasali ko kayo sa aking ending card. Yan. Yan ang ating mga parapol. Yan, PM lang kayo boss ha. Huwag na kayong mahiya, walang bayad ang pag-PM. Yeah.